Magandang araw at welcome back sa Araling Panlipunan 10. Marami ang nalilito sa kahulugan ng gender at sex dahil madalas na pag-iisa ang kahulugan ng dalawang salitang ito. Tulad na lamang sa wikang Filipino, ang gender at sex ay katumbas lamang ng salitang kasarian. Ngunit, magkaiba ang kahulugan ng dalawang konsepto na ito, kung kaya't sa pagtatapos ng talakayin, ang mga mag-aaral ay inaasahang kayang maipaliwanag ang kahulugan at pagkakaiba ng konsepto ng gender at sex. Ang sex bilang konsepto ay tumutukoy sa natural o biolohikal na katangian bilang lalaki o babae. Ito ay natatalaga sa pamamagitan ng genetic inheritance o pinagmulan ng ating lahi. Ito ay sinasabing permanente o hindi nagbabagong katangian na nakabatay sa anatomy at physiology. Ang sex ay maaari ding tumukoy sa gawain ng lalaki o babae na ang layunin ay ang reproduksyon ng tao. Ayon naman sa World Health Organization, ang sex ay pisyolohikal at biolohikal na katangian na nagtatakda ng pagkakaiba sa bawat babae at lalaki. Halimbawa, ang mga kababaihan ay mayroong tinatawag na uterus at ang mga kalalakihan naman ay mayroong mga testicles. Kasama rin sa mga katangiang ito ang pagkakaroon ng buwanang dalaw ng mga kababaihan na hindi naman nararanasan ng mga kalalakihan. Ilan lamang ito sa mga katangian na naghihiwalay sa pagiging babae at pagiging lalaki ayon sa kasarian o sex. Dagdag din ng World Health Organization, ang paghahating biolohikal na ito ay hindi lamang sa pagitan ng pagiging babae at lalaki. Sa ilang mga pag-aaral, lumilitaw na may mga individual na ipinapanganak na mayroong parehong kasarian. Ibig sabihin, may taglay na kasariang pambabae, gayon din ang panlalaki. May mga pagkakataon rin na hindi malinaw ang kasarian ng tao. Sila ay may kondisyon na tinatawag natin na intersex. Sa kabilang banda naman, ang gender naman ay tumutukoy sa gawi, pag-uugali at mga saloobin na ikinakabit ng isang kultura sa pagkababae at sa pagkalalaki. Ito ang mga katangian ng mga babae at lalaki na idinidikta ng kanyang lipunan na ginagalawan o mas kilala natin bilang mga socially constructed gender roles. Kabilang dito, ang mga gawain na nakasanayan ng gawin ng mga babae at lalaki at naipasa na rin sa ilan pang mga henerasyon. Kasama rin dito ang pag-uugali na ikinakabit sa bawat kasarian.
Halimbawa, marami ang naniniwala na ang mga mabibigat na gawain sa bahay ay dapat ginagawa ng mga lalaki at ang mga magagaan naman na gawain gaya ng paglalaba, pagluluto at paglilinis ay ginagawa dapat ng mga babae. Tandaan din na ang gender ay kabaliktaran ng sex dahil ang kasarian sa konseptong ito ay maaaring mabago. Sa kabuuan, masasabi natin na ang gender at sex ay magkaiba ngunit magkaugnay ang mga konsepto nito. Ang sex ay mayroong kategorya ng pagiging babae, lalaki o intersex. Ang gender naman ay nahati sa pagiging pambabae o panlalaki ng isang gawain. Ang sex ay natutukoy sa oras ng kapanganakan o biologically determined, samantalang ang gender ay natutukoy kapag nagkaroon na ng social relationship at interaction ang isang individual sa lipunang kanyang kinabibilangan. Huli, ang sex ay physiological at ang gender naman ay kultural. Malaki ang pagkakaiba ng konsepto at kahulugan ng sex at gender, ngunit tandaan na hindi nagtatapos sa mga konseptong ito ang paglilinaw patungkol sa dalawang termino. Sa kasalukuyan, matunog ang SOGIE Bill sa ating bansa. Ngunit ano nga ba ang mayroong sa SOGIE Bill at ito ay pinagtatalunan? Ang konsepto ng gender ay kinapapalooban ng tinatawag na SOGIE. Isa-isahin natin ang kahulugan ng mga letra na bumubuo sa SOGIE. Unahin na natin ang sexual orientation. Ang oryentasyong sexual sa wikang Filipino ay tumutukoy sa pisikal at emosyonal na atraksyon na nararamdaman ng isang individual patungo sa isa pang individual. Ito rin ay nauuri sa tatlong kategorya. Una na rito ay ang heterosexual. Ito ay tumutukoy sa mga individual na nakakaranas ng pisikal, emosyonal at sexual na atraksyon sa mga individual na may ibang kasarian sa kanila. Sila ang mga babae na nagkakagusto sa lalaki o kaya naman ay lalaki na nagkakagusto sa mga babae. Sumunod na kategorya ay ang homosexual. Ito naman ay tumutukoy sa mga individual na nakararanas lamang ng pisikal, emosyonal at sexual na atraksyon sa mga individual na kaparehas ng kanilang kasarian. Halimbawa, ang mga babae na ang preference bilang partner ay kapwa din nila babae, gayon din ang mga lalaki sa kapwa nila lalaki. Nasa ilalim din ng homosexual ang mga tinatawag nating lesbian o mga babae na ang kilos at damdamin ay panlalaki o mga babaeng mayroong pusong lalaki at umiibig sa kapwa babae. Kasama rin sa kategoryang ito ang katawagan na gay sa ating lipunan.
Sumunod na kategorya ay ang bisexual. Ito ay tumutukoy naman sa mga individual na nakararanas ng pisikal, emosyonal at sexual na atraksyon sa parehas na babae at lalaki. Ibig sabihin, maaari silang magkagusto sa isang lalaki o kaya naman ay sa isang babae. Karagdagang kategorya pa sa ilalim ng sexual orientation ay ang pansexual. Ito naman ay tumutukoy sa pakiramdam na mayroong potensyal para sa sexual na atraksyon, sexual na pagnanais o romantikong pag-ibig patungo sa mga tao ng lahat ng mga pagkakakilanlan ng kasarian at biolohikal na kasarian. Ibig sabihin, hindi nila binibigyang halaga sa pakikipagpareha o paghahanap ng kapareha ang kasarian ng isang tao. At panghuli ay ang asexual. Ito naman ay tumutukoy sa mga individual na hindi nagkakaroon ng atraksyon sa kahit na sino, anuman ang kanyang kasarian o pagkakilanlan nito. Sumunod na nilalaman ng SOGIE ay ang gender identity. Ang pagkakakilanlang pangkasarian ay nararamdaman o pinaniniwalaang kasarian ng isang tao, maging akma o hindi sa kanyang sex at birth. Maikakategorya ang gender identity sa mga sumusunod. Una ay ang cisgender. Kung ang kanyang biolohikal na kasarian na kanyang nakuha sa kapanganakan ay nagtutugma sa kanyang gender identity. Sila ang tinatawag sa ating lipunan bilang mga straight. Sumunod na kategorya naman ay ang transgender. Ito ay ang mga individual na hindi tugma ang gender identity sa kanyang biolohikal na kasarian sa kanyang kapanganakan. Ito ay nahahati sa tinatawag na transgender man o trans man o ipinanganak bilang babae ngunit may gender identity ng pagkalalaki. Samantalang ang transgender woman naman o trans woman ay ipinanganak na lalaki ngunit mayroong identity ng pagkababae. Nariyan din ang bigender, ang mga individual na ang gender identity ay pinagsama o parehong pagkalalaki at pagkababae. At pinakapanghuli ay ang agender. Ito naman ang mga individual na sa kanilang kalooban ay may pakiramdam sila na sila ay ungendered o walang gender identity. Sumunod na nilalaman ng SOGIE ay ang gender expression. Ang gender expression naman ay ang kung paano ipinapakita ng isang tao ang kanyang sarili sa publiko base sa kanyang pananamit, kilos, pananalita at iba pa. Pumapasok rin sa kategoryang ito ang mga obserbasyon natin sa lipunan tulad na lamang ng mga kalalakihan na feminine kumilos at mga kababaihan na masculine ang gender expression.
Nariyan din ang androgyny o ang pagkakaroon naman ng pinagsamang katangian ng pagkalalaki at pagkababae. Tandaan na ang konsepto ng gender at sex ay patuloy na nagbabago at nadadagdagan sa kasalukuyan. Kung kaya't pansamantala ay dito muna nagtatapos ang ating talakayin at magkita-kita tayong muli sa ating susunod na leksyon. Paalam!